Napaupo na lang sa parking lot sa isang unibersidad sa Tuguegarao City, Cagayan ang third-year college medical technology student na kinilalang si Althea Vivian Mendoza, 20 anyos. Ito'y matapos siyang barilin ng kaibigan nito na si Christian Paul Ramos na isa ring third-year college medical technology student. Nangyaring insidente alas 5:33 ng hapon kahapon.
Itinutok at ipinutok po niya ang hawak niyang baril sa biktima at ito ay tinamaan sa leeg, sir. Pagkatapos nun po ay kaagad naman po siyang sumakay sa kanyang Hyundai Accent na kotse at tumakas palabas ng Reyes, Ugac Norte.
Pero bago ang insidente, nakarinig muna ang isang security guard at isang librarian ng unibersidad ng paghingi ng saklolo ng biktima.
Lumapit po sila dito at nakita nga po nila yung biktima po ay sinasaktan po ng isang lalaki at sa mga sandaling yon, nakita nila na biglang lumabas ng sasakyan ang biktima at sinundan ng lalaki na may hawak na isang baril.
Tinutukan ng suspect ng baril ang security guard at librarian at nagbanta itong huwag mangialam. Dahil sa takot, umatras ang dalawa at humingi ng tulong at sa tiyempong ding iyon, binaril ng suspect ang biktima. Agad itinakbo sa pagamutan ang biktima habang nagsagawa ang mga pulis ng hot pursuit operation pero hindi nila nahabol ang suspect. Naiwan sa crime scene ang isang basyo ng kalibre 45 na baril. Tanging natagpuan lang ng mga pulis ang sasakyan ng suspect sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Gosi Norte. Pagpatak ng alas 8 ng gabi, sumuko ang suspect sa stasyon ng mga pulis kasama ang ama nito. Dito na nalaman ng mga pulis ang motibo ng suspect.
Ayon po sa mga classmates po nung biktima ay nanliligaw daw po yung suspect sa biktima. At hindi po ata nagustuhan yung sagot po ng biktima at doon na po nag-umpisa po yung conflict po nila, sir.
Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng St. Paul University of the Philippines Tuguegarao City tungkol sa insidente pero tumanggi muna ang mga ito. Pero sa kanilang pahayag na inilabas sa Facebook, tiniyak ng unibersidad na kontrolado na ang sitwasyon at nakikipag-ugnayan na sila sa PNP ukol sa imbestigasyon. Mahaharap ang suspect sa kasong frustrated murder at paglabag sa election gun ban at nasa kustodiya na ito ng Tuguegarao PNP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.